Okay. Ang ipapaabot yung video sa inyo ngayon mga kamugil kung paano gumawa ng parilya. Maraming nakakaalam nito pero hindi alam yung tamang proseso sa paggawa, no? O, kanya-kanya diskarte, basta yung importante, pareho lang yung forma sa paggawa at maabot lang natin yung gusto nating gawin at forma nito. Okay? So diskarte ko rin to mga kamugil. Nasa sa inyo na kung gagayahin nyo. So nakikita nyo yung una kong ginagawa. Sinusukat ko yung pinakadulo ng ating bakal. Ang sukat ko dyan mga kamukil is 1 foot o 30 cm. Kasi yan yung ating i-bend na naka 90 degree mga kamukil. So yung purpose niyan, yun yung aapak sa ating footing rebar at the same time, dyan na rin natin itatali yung ating mga tie wire upang yung ating footing rebar at parilya ay magsasama-sama yung kanilang lakas sa pamamagitan ng pagtali ng tie wire. So ngayon, binibend ko na siya mga kamukil. Importante po to kapag umpisa, no? Kasi structural to mga kamukil, mahalaga nasa tama talaga ang iyong pagkagawa dito, lalo na't wala tayong plano na hinahawakan dito, no? Pero sanay tayo sa ganito mga kamukil, may plano man o wala, meron tayong diskarte, yun yung pinaka-importante. Ngayon, patuloy lang ako sa pagbibend mga kamukil. Ang ganitong klase mga trabaho, hindi to biro mga kamukil, nakakangalay at nakakasakit ng kamay to. So yan, natapos ko na siyang ibinind mga kamukil. Bubuhatin na natin siya sa lugar na kung saan natin siya i-assemble. So ganitong klaseng trabaho mga kamukil, kahit contractor tayo, nagtratrabaho tayo, hands-on tayo sa trabaho. Ngayon, nandito na kung nakikita natin, nakaplaster na siya sa ating pag-aasimbulan. Kailangan talaga may proper tayong pamatungan upang maganda yung ating pagkagawa. Inayos ko siya mga kamukil upang maayos din ang ating pagsusukat. Pagsusukat mga kamukil, ginagawa yan upang malalaman natin kung ilang stirrup yung ating ilalatag dyan at importante yung spacing niya. May susundan tayong mga guhit sa paglatag ng ating stirrup kasi sinusukat natin, minamarkingan natin yan. 5, 10, 20 yung gamit kong spacing dyan mga kamukil, 10 pirasong 5 cm at 10 pirasong 10 cm, the rest dyan 20. Gamit ng eskwala mga kamukil, ginuguhitan ko siya upang hindi mawala yung paglalatag natin ng stirrup kasi may mga tanda tayo na guhit. O, tapos yung mga gawain na yun mga kamukil, sinunod ko namang inayos o prepare yung aking tie wire at steel hook. Ganun na rin yung ating stirrup. Pinasok ko siya sa pinaka dulo mga kamukil kung saan naka-bend, no? So, diskarte ko na ito mga kamukil, sa akin lang to, iwan ko kung sa iba, nasa inyo kung gagayahin nyo. Ang nakikita nyo dyan mga kamukil, dalawang deform bar lang muna yung inihook ko sa kilid. Ganun po yung pagkagawa. At yung iba dyan mga kamungkil, direkta naglalatag mula dito sa dulo papuntang dulo ng stirrup, kung ilang stirrup yung kailangan ilalatag, yun yung ipapasok diretso nila. So medyo mahirap din yung gawin mga kamukil, no? Yung pag-aayos ng mga kanto ng ating stirrup, hindi natin makukuha o mapiperfect ng tama sa pagpapadikit ng ating deform bar kung ganun yung ating gagawin. So kung nakikita nyo, nilalatag ko ang stirrup base sa ating mga guhit o sukat. Tapos yung mga hook niya mga kamukil, kaya nga naka-counter Clockwise yung diskarte dyan. Ngayon kung nakikita nyo, binaliktad ko na siya mga kamukil kasi yung dalawang bakal kanina inumpisahan ko sa pagtali, natapos ko na. Ngayon ang gagawin ko, yung dalawang existing na bakal kanina na hindi ko pa naitali, saka ko siya aasimbulin. So yun lang yung diskarte ko mga kamukil, napakasimple. Ayusin natin to dahil ito po'y umpisa at dito nakasalalay yung tibay ng ating gagawin bahay. Importante po yan mga kamukil ha. Napakahalaga nito kaya wag nating kaligtaang ayusin tong ganitong klaseng trabaho. Right? So sa pagtatali mga kamukil, abangan nyo.
Okay, total nagtuturo na rin tayo mga kamukil kung paano yung tama paggawa nitong parilya. Sali natin naman natin kung ano magtali, no? Napakasimple lang. Maliit na bagay, pero marami pang hindi nakakaalam. Kapag baguhan ka, ang mangyayari ganito lang, oh. Ginaganyan lang yan. Tapos suot, diba? So ito, sa akin din, diskarte ko lang ito mga kamukil. Yan sa akin, kailangan idiin natin to, may nakatira dyan. Ano? Dahil dito natin ipapasok. Tapos, i-twist natin siya ng tatlong bisis o apat. Ano? Yung purpose niyan mga kamukil, tinitwist natin para hindi madaling maputol. Diba? Ngayon, pagpasok dito mga kamukil, may diskarte din dyan. Diba? So, ang diskarte tulad nito mga kamukil, kung nakikita nyo, malayo yung bakal natin dito sa ating pinakakanto. Paano natin diskartehan yan? So, kung ganyan yung diskarte natin mga kamukil, wala tayong alam kahit konti, malamang, yung pasok natin dyan, ganyan. Kasi wala tayong pakialam eh. Di ba? Ang mangyayari, hindi mo makukuha yan, hindi madidikit. Kasi dito mo siya pinapasok muna. May diskarte din kasi sa pagtatali mga kamukil eh. Ang gagawin natin dyan, para mahila natin itong bakal, pag dito na side mga kamukil, kailangan yung pasok mo sa tie wire mo dito palagi oh. Ayan oh. Kung nakikita nyo mga kamukil, yung forma niya pa lang, pag higpit natin, talagang hihilain niya yung bakal papunta dito. Yan. Kita nyo? Tingnan nyo mga kamukil ah. Hihilain niya yung bakal na yan papunta sa kanyang kanto. See? Diba? Tapos, pag nahigpit na natin mga kamukil, iganyan natin yan. Mahalaga yan mga kamukil na hindi bumukol dito kasi minsan nakakaapekto to sa paglagay natin ng forma. At the same time, tago agad yung ating tie wire. Pangatlo niyan mga kamukil, madali lang siyang hilain. Yan o. Kasi minsan nahihirapan tayo sa pagtanggal nito. Yan. Ngayon, dito na part, dito tayo kumuha ng umpisa, ng starting pagpasok. Kuha agad tayo ng tie wire dahil tatalian natin to. Tapos, ganun pa rin. Twist natin.
Yan. Dandahanin lang natin. So kanina, dito tayo nag-umpisa. Ganun din ba dito? Kung papansinin natin mga kamungkil, yung tali natin, talagang hindi natin mapuforce. Sikapin natin mga kamungkil na yung itong bakal, mapapasok natin dito sa pinaka-corner natin para yung ating pagbibend, maganda siyang tingnan. So, dito tayo nag-umpisa kanina mga kamungkil. Ngayon, alternate yan. Dito na naman tayo. Ayan o. Dito tayo kanina, dito. Ngayon, dito na naman tayo. Tingnan nyo mga kamungkil ha. Dandahanin natin para makita nyo ng maayos eh. Hila niya yung bakal mga kamungkil. Tapos, baliin natin to. Pag ganyan bumubukol siya, kailangan pukpukin niyo yan mga kamungkil. Yan. Kasi ito, pag mataas yung bukol, nakakapikto sa paglagay ng forma. Ngayon, bilisan natin. O, dito, ang umpisa. Dito. Yan. Tapos, twist natin dyan. Putol. Madaling maputol itong nabili kong tie wire mga kamungkil. Tapos sa kabila, dito na naman tayo. Yan. O, ganun lang. Na. Okay.